Yan mga idol, what's up? Magandang gabi sa inyong lahat.
What's up mga idol?
<laughs> Yung asin, oh. Yung gagawin natin ngayon mga idol ay magmukbang kami ni Idol Winslow.
Sagrado na ito mga idol.
Mukbang namin ay puso ng saging para madagdagan yung mga kukulang sa aming laman ng puso ba mga idol.
At saka
At ito, shout out sa may-ari nito, Tindira.
<laughs>
Sabi ko nukos. Ano to? Nang
Huwag na.
Boko-boko. <laughs> So, lagyan natin ng gata.
Good ra. Murag kulang siguro ang gata no.
Ito.
Sakto yan.
Yun.
Tama na.
Pasensya kayo sa background namin mga idol. No. Ito, Ajinomoto.
Si MJ no.
Hindi maklaro.
Hindi ko klaro na. Klaro na.
Tapos dito. Yan. Asin.
Kasi
Lagyan natin ng asin dyan. Tapos, lagyan natin ng asin ulit.
Ana.
Yan.
Bites.
Sa lahat na nanonood, maraming salamat sa inyo mga idol.
Maraming salamat sa pagsuporta mga idol.
Oh. Tapos, hindi namin kasama si ano, si Kajit Mix Vlog.
Sa mga walang sawa
Eh, may ano pa ba? May iniisip pa siya.
<laughs> Ano yung iniisip mo?
Ha? Ano pa? May nilakad.
Babae. Babae.
Oh, babae. Yung may din niya ba? Ay, shout out kay ano?
Yung minay
Ano ba yun? Yung nag-message kami mga idol ba sa Messenger si taga Humay-Humay. Shout out sa idol.
So, shout out idol, humay-humay.
Pupunta daw siya dito na Pizza Tres. Ay di. Sa Manila siya ba? Manila mga idol. Larga nila Pizza Tres. Tapos abot dito. Hindi ko alam.
Dito sa inyo.
Oh, dito sa atin. Sa inyo. Taga saan ka? <laughs>
<laughs> Taga doon ako idol. Oh.
So, lagyan natin ng ano to, ha? Sibu, anong Bombay.
Luya.
Luya at saka Bombay mga idol. Ito lang yung ano, rekado namin.
Luya, mga idol.
Tapos kamatis.
Yun. Kanila, dito na.
Tagda dalawa.
Dito na.
Dito na, dalawa man.
<laughs> Dito na kamatisan eh.
Dalawa ay di na ni kamatis ano. Okay.
Yan na. Tapos suka.
<laughs> Tako kayo no.
<laughs> Tapos suka mga idol. Ito.
Ano sa suka na?
Ha?
Kung ano? Pinakurat.
Sa pinakurat. Sa niyog mga idol ba? So, okay. Suka, suka. May problema suka dito mga idol. Kasi nandyan lang sa kilid-kilid namin ba. Kasi po sa...
Ah.
Yun mga idol.
Mga idol, what's up?
Ay.
Tapos na no.
Tapos na.
Tapos na yung paghalo namin mga idol.
Mabilis lang mga idol.
Na.
Tapos sila mga idol dito sa amin sa probinsya, sa bukid, iwan ko sa iba mga idol, ay hindi sila hilig kilaw ng gabi, paggabi mga idol.
Dito.
Oo.
<laughs> Dito sa amin mga idol.
Ano lang ng sa
Yung gabi ang aming kilaw mga idol.
Na ano namin ba sa mga matatanda dati ba, yung lolo ko, hindi magkilaw ng gabi.
Eh, so na dito lang.
Ano?
Ay, idol.
Tuslo lang ah.
Tuslo na no? Ah, sige, tuslo. Mga idol oh.
Yan. Mga idol. Ay, Ay, oh di ay.
Mga idol.
Nakainom ko sa amkon day. Itong to.
Asa man?
Ano ko kaon?
Kilaw.
Basir ba?
Aw.
Ah.
<laughs> Gingnan no, sir, gingnan no.
Shout out sa'yo.
<laughs> Duka sa mata no. Parang kalabaw no. Mga idol oh. Ah, doon sa dagat mga idol. <laughs> Mga idol oh. Kinilaw na puso, ay puso ng saging no. Kinilaw din na. Boko-boko. Galamay sa unahin mga idol.
Magkakili no? Magkakili.
Wala. Ikaw mo to. Yung sili mga idol ba? Hilaw. Hindi masyado maanghang. Ah.
Ito eh. Ito mga idol. Puso ng saging.
Wow.
Good. First time to mga idol. Content ko. Content namin. Puso ng saging.
Puso ng saging, no?
Okay.
Good pa, no?
Ah, murag na sa mga hunasan.
<laughs> Piling dagat mga idol ba? Ano sa dagat ba? Mga idol, ah. Sausaw natin yun mga idol. Itong ulo ba? Kaya ulo sa mga unahon eh.
Okay.
Tsa.
Kalamay mga idol.
Nakatikim na kayo nito mga idol. Yung kinilaw na ako ano.
Ano to?
Itong topos. <laughs> Murag majinbo eh. <laughs> Grabe no.
Ambot lang.
<laughs> Exercise mga idol ba? Dito sa panga.
Yan mga idol. Hindi namin kasama yung ano, pamilya ba? Kasi maniluto sila. Masarap. Lambay mga idol, lambay.
Wow.
Ulo mga idol oh.
Ito yung ano mga idol. Yung anong tawag nila eh. Yung purpose talaga ba eh? Ano?
Purpose.
Main event.
Main event in the evening oh.
Oh, ito, oh, ito.
Main event in the evening.
Okay. Okay.
Okay.
Ito yun.
<laughs> Nila ba?
Ano yan? Yung matigas niya mga idol ba? Itong ano? Itong, ito ba? Pero itong galamay mga idol, okay lang.
Yung ulo mga idol ah. Parang guma. Exercise ba?
Yung first subo ko, ano mga idol, kinulon ko agad. <laughs> Dumatlan.
Oh. Yan ko lang bahala doon mga idol. Sa pagaling.
Ito mga idol, oh. Galamay mga idol.
Idol. Ito mga idol ay ano to namin, itira ba?
Tidak.
Pakuluan.
Tula na.
Ito lang yung ano, hanggang mata mga idol. Ito.
Sige nga, ulo, ulo ba?
Ulo.
Ulo ko.
Ah.
Ulo ba? Ulo. Sige ba, sige ba?
Kanon.
Galamay ba?
Yan. Kain tayo mga idol.
Hotdog na eh, mga idol. No.
Ito na.
Hotdog na eh. Sa bilin-bilin pag mga idol.
Ito puso ng saging mga idol. Nice. Perfect kayo ba? Ano lang ito mga idol? Pag gawa ba? Pag proseso. Hindi namin pinakita yung ano. Paano pag proseso mga idol ba? Yung pinakita namin kanina, yung pag ano lang sa ano, gata.
Pero ito mga idol, yung buo mga idol ba? Na puso ng saging, yung kuno hatiin mo ng mga apat siguro no. Tapos tagtarin mo mga idol. Ay, ikuan mo muna mga idol, hatiin mo ng apat tapos pakuluan mo.
Pakuluan.
Pag kumulo na mga idol, yung lambot lang, malambot na ba? Saka mo tadtarin mga idol at saka ito na salad mga idol. Puso ng saging na salad no.
Puso ng saging salad. Ito yung sabi mo. Ulo.
Tapos kayo na bahala mga idol. Kung gusto niyo matamis mga idol, lagyan niyo ng asukar.
Kamay. Tara.
Sige.
Okay. Galamay, tapos bombay. Bombay at saka sili isa mga idol. Hindi to ano, hindi maanghang ba?
Kama.
Silihan natin to.
Eh, kaon na tanan. Sili. Wa man sila buak no.
Hmm?
Wa man buak ng sili.
Buka.
Kalang dia. Kalang, wa ano.
Yeah. Ito oh.
Dito mga idol.
Perfect no.
Yung dati, mga idol, kung sinong ano ba, sinong taga-bukid dyan, tapos yung mga lolo nila.
Sa probinsya mga idol ah.
Ingat to, mga idol ba, ganito. Ganito. Na. Tapos,
Balot, no.
Naabutan ko to, mga idol. Ganito ba, nga, ganyan, ganyan. Na, lingin-lingin.
Lingin na.
Pinako.
Ayun na. Diba? Ano na? Ito na, ubos na yun. Ito. Lamay.
Anghang. Ito lang sa akin mga puso. Okay.
Lord.
Yan, mga idol. Tapos na kami kumain. Hanggang dito na lang tayo.
Yun, mga idol, oh. Salamat sa pagsuporta, mga idol.
Salamat, mga idol. Shout out sa inyo, mga idol, sa lahat na nagpa-shout out dyan. Sa mga last upload namin, mga upload-upload namin, mga idol, sa hindi nyo narinig yung mga pangalan nyo. Maraming salamat at shout out sa inyong lahat, mga idol.
Hindi kami nakapagsulat, mga idol. Pero sa next video, mga idol.
Hindi kami. Sa next. Okay. Bye-bye.
Okay.